Nakita mo yon? Nakita na nga lang tayo hindi pa nagbibigay pugay. Hay, nako, nako, nako. Ang mind talaga yung mga mangmang at walang pinag-aralan. Nagiinit ang dugo ko. Habulin mo na yung baston at turuan ng oportunidad.
Di mo ba nakikita ang aking kalagayan? Ako'y pilay. Baka saktan lang nila ako.
Wala ka talagang silbi. Halika na nga, tumuwi tayo.
Weh, akala mo kung sino? Peke naman.
Hoy, babae, akala mo hindi ko narinig yung sinasabi?
Hoy ka rin, Doña Victorina. Alam kong ako yung naririnig sa lapad ba naman ng iyong tainga?
Hinahamon mo talaga ako. Halika dito at usin mo ako sa baba.
Hinahamon mo talaga ako? Hoy, ano pinagsasabi mo? Ulitin mo. Bakit? Sino ka ba? Ako, asawa ko ng Alvarez, at ikaw, asawa ng isang peking doktor?
Napakakapal ng mukha mo. Eh, isa ka lang namin labandera.
Ikaw, isa ka mapagpanggap na donya.
Ah, tara na nga. Lumuwas tayo ngayon din at magsumbong sa Kapitan General. Ikaw ay hindi lalaki, sayang salawal mo.
Ngunit ang mga sundalo, ako'y pilay.
Wala ka talagang silbi!
Ang aking ninuno ay nagmula sa Maynila at nagtatrabaho noon sa isang mayamang negosyanteng Kastila. Ngunit isang araw ay nasunog ang kanyang kumpanya, nadamay pati ang katabing bahay. Kaya naghanap ng masisisi ang amo ng aking lolo. Ang aking ninuno ay sinuplong at pinarusahan kahit wala namang kaming kasalanan. Ang aking lolo mula noon ay nilayuan siya ang mga kanyang kaibigan at kakilala. Wala ni isang tumanggap sa kanya upang magkaroon ng maayos na kabuhayan. Kaya nanirahan ang aking pamilya sa bundok na malayo sila sa makakating dila at mapanghamak sa kapwa. Ngunit isang araw, natagpuan ng aking ama ang aking lolo na wala ng buhay.
Nasaksihan din ng aking ama ang kamatayan ng lola dahil sa sama ng loob. Dahil naging ulila ang aking ama, kaya kung saan-saan siya nakarating. Hanggat nakahanap siya ng pagkakitaan sa isang asyenda, doon umibig ang aking ama sa isang dalagang anak na sa mayamang senyor ng aking ina. Ngunit nakatikim man ng kaunting pag-asa at pag-ibig ang aking ama sa aking ina. Tinutulan naman ito ng mayamang pamilya ng aking ina ang kanilang relasyon. Gayunpaman ay nagsilang ang aking ina ng babae at lalaki. Iyon ay ako at ang aking kapatid. Tulad ng aking ama, noon kahit papano ay nakatikim ako ng kaunting kaginhawaan, karangyaan dahil sa kayamanan ng aking pamilya. Ngunit tila may sumpa sa dugong nananalaytay sa akin. Simula nung namatay ang aking mayamang lolo. Dahil tila ay wala kami mga papeles na nagpapatunay na may dugo kami na isang mayamang lolo. Ng aking kapatid ang nakaranas ng kamalasan na pinamana sa aming ama. Doon ko nalaman ang buong salaysay ng aking pinagmulan at ang aking kasawian.
Ngunit nasaan na ngayon ang iyong ama at ang iyong kapatid?
Ang aking ama ay namatay sa sakit at ang aking kapatid naman ay pinatay ng isang taong hindi ko pa nakikilala sapagkat walang gwardiya sibil ang nais mag-imbestiga. Alam ko ipapalit ako sa mga nagutos sa akin.
Dinaramdam ko ng labis ang kanilang katayuan, ngunit namatay sila.
Salamat po sa inyong kabutihan.
Crispin, Basilio, mga anak, mga anak.
Ina!
Crispin, Basilio, mga anak ko!
Ina, ako to.
Hindi ikaw si Basilio! Demonyo ka! Niloloko niyo ako!
Mali ka, Elias. Hindi ako maaaring lumigaya sa iba, sapagkat saan man ako'y mapunta'y bitbit ko ang lahat ng pighati na dulot ng bayan na ito.
Nasa inyong mga kamay ang inyong mga kalooban at kinabukasan. Pagnilayan niyo nang mabuti ang inyong susunod na gagawin, Ginoo. Ngunit bago ang lahat, kailangan niyo muna ay kaligtasan.
Basilio? Basilio! Basilio! Anak ko!
Ina!
Hindi na ako magtatagal, bababa na ako. 2 araw na ako hindi kumakain at natutulog. Makinig ka. Marahil di na ako magkain. Kunin mo ang maraming kahoy na nakabuntol sa kabila. Sindihan mo ang mga kahoy at hayaan mo kami masunog hanggang maging abo. Kapag walang ibang taong dumating, humukay ka dito at kunin mo ang salapi. Gamitin mo sa iyong pag-aaral. Hindi na kita matutulungan. Tumakas ka na! Mamamatay akong hindi nakikita ang bukang liwayway sa aking lupang tinubuan. Kayong mga makakakita, batiin niyo siya at huwag kalimutan ang mga nasawi sa dilim ng gabi.
May balita na ho kaya ang papa kay Crisostomo, Tiya?
Nagtungo na siya doon kaninang umaga. Natitiyak ko na ligtas si Crisostomo.
May natagpuan kaming dalawang bangkay.
Sino?
Hindi na matiyak kung sino dahil sunog na sunog na ang kanilang bangkay.
Diyos mio!
At natagpuan namin ito sa tabi ng isa.
Di ba't sa'yo ito, Clarita?
Ibinigay ko to kay Crisostomo bago siya mamanhikan.
Babalikan kita, Maria. Makapag-antay ka ba muli?
Kahit ilang taon pa ang paulit-ulit, hihintayin kita, Crisostomo. Basta't buhay ka. Hindi. Hindi ito maaari. Crisostomo! Hindi.